Hello, balik na ba si Madam Uyamot og voice over. Naa na mi karon sa U A E, namalik na mi. So ang akong mga video karon kay about na sa U A E, charot. Walang namalit lang mig gamit, unya magpalit man ta mig itlog, unya mahal man ding itlog, so dili na lang diay. <laughs> Unya nakakita diay ko diri ag butong ba, bali nang mahala naman jud, unya ang among butong didto naa ra gyud sa among luyo. O di ba? May mahala. Unya naa poy kapayas diri agoy naa ra man taon sa among kilid-kilid sa among luyo, pero ang kapayas diri ah matay dolar kayo. O di ba? Balik pa kag U A E. O.
A few moments later.
Naa na diay mi sa balay, unya magluto ta karon og sinigang na salmon. Ganahan jud ko ng sinigang na salmon, mao jud na akong ganahan. Lami kay nagsabaw, unya ato na nang sugdan dinha, ato na nang butang tubig ang kaldero no. Unya pagkahuman ato na nang itak-ang. Pero di di ako moluto ha, ang ako dayong husband. Kay siya jud ni tigluto basta sinigang na salmon, siya jud akong palutoon kay ganahan jud ko sa iyang niluto nga sinigang na salmon. Unya maglabang-labing sa ta diha be kay nag-L D R man ta gikan.
Wow.
Charot, angayan makaha. So while nagluto mi, pagbigyan namo ang usa nagtablet. Nya charan, dira din among niluto sinigang na salmon. Hapit na ta mokaon ani, gutom na gyud kaayo, lami na gyud ihigo og sabaw. Unya mao na siya ang model sa sinigang. <laughs> Mao na siya ang tigluto sa sinigang, basta sinigang salmon sa jud akong palutoon kay ganahan jud ko.
Oh, latab-latab oh.
A few moments later.
Tara mangaon na ta, mao gyud ta namong sud-an sinigang na salmon, kalamian ay lami jud na siya sabaw to suway ra gud ninyo, di ba lami? Panilap jud mo.
A few moments later.
Yay, human na mig kaon, mao ra to. Thank you for watching. Bye bye. Please like and share.